Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate Veancy.
Tulad mo ay aking makilala.
Sa pagpapatuloy ng ating video ay ito nga ang karugtong o part ng kanilang Albay experience ng Kalingap team kasama si Kalingap Edu at Ate Veancy. Noong kanilang day two nga doon, after nilang matulog sa isang hotel ay dumiretso na sila sa paglilibot doon sa Mayon. Talaga namang nag-enjoy ang lahat sa kanilang paglilibot at pagtitake ng pictures. Makikita din natin si Ate Veancy na talagang medyo komportable na sa pakikipag-usap kay Kalingap Edu at kanina nga ay may inalagaan pa silang isang baby habang naglalakad-lakad sila sa paligid ng Mayon. Patuloy lang sila sa pagbibiroan at pagtatawanan sa mga iba't ibang bagay na kanilang napag-uusapan at talagang nakakakilig at madami ang kinilig sa kanilang mga video.
Hello. Okay na. <laughs> Sa tao yan, ah. <laughs> Hello. Okay na. Okay ka lang.
Opo.
Pwede ka magpakalig, eh.
Ang dami pong tao, nahihiya na po ako.
Nahiya ka. Masanay ka na kasi.
Nahihiya po. Hmm, yung cellphone ko po, yung cellphone.
Ha? Mamaya ka na. Sa akin ka na lang mag-focus. Tama, buong, buong hapon, pag uwi natin, hawak-hawak mo rin. Picture tayo. Sino pa pwede?
Kahit na matagal na talaga silang nag-uusap, nagsasama sa mga video ay talagang hindi mo maaalis kay Ate Veancy ang kanyang pagiging mahiyain at shy type dahil nako-conscious nga siya sa mga tumitingin sa kanila habang sila ay nag-video ni Kalingap Edu. At sabi niya kay Kalingap Edu na tama na daw dahil nahihiya na talaga siya sa mga tumitingin sa kanila. Ngunit para kay Kalingap Edu ay okay lamang daw ito dahil bakit naman daw siya mahihiya, eh napakaganda daw niyang dalaga at wala siyang dapat ikahiya dahil wala naman daw siyang ginagawang masama.
Pagkatapos noon ay patuloy pa rin talaga sa pagpapagaan ng loob si Kalingap Edu at maya-maya ay napagpasyahan na lang nila na mag-picture-picture dahil ito ay isasend ni Veancy sa kanyang mama at sa kanyang pamilya bilang update kung okay lang ba daw siya doon sa Albay.
Sige. One, two, three. Smile. Grabe.
Na po yun.
Ganda. Yung ano, yung pang-model.
<laughs> Okey na po yun.
Yung pang-model. Kulang pa yun, no? Mamimili ka syempre.
Pambihira.
Mamili ka mga sam-, mga twenty post.
<chuckles>
twenty post. <laughs> Yung mas sexy, yung mga <laughs>
Hindi pa ako sexy. <chuckles>
yung pang ano, yung pang-model yung naka-ano ka. Maganda ka naman eh, ba't ka baga nahihiya? Turuan kita ha. Ayan, ayan o, nakaganyan. <laughs> Diyan ka lang. Ay, shit. Post ka naman ng maganda, paano ko man alam yan?
Hmm, nakakahiya na po, ang daming tao.
Ha? Nahihiya ka sa akin?
Ang dami na pong tao. <chuckles>
Bakit? Ako nga, di nahihiya sa'yo eh.
Natatangi talaga si Veancy sa lahat ng mga Kalingap Angels dahil siya yung tipo ng tao na kahit gaano na siya ka-successful sa buhay at kung gaano karami ang mga fans, supporters at mga napundar niya ay hindi-hindi talaga siya nagbabago. Humble pa rin siya at hindi talaga siya nagyayabang. Kahit nga sa simpleng pagpicture lamang ay talagang okay na sa kanya ang isa dahil nahihiya na agad siya. Hindi-hindi talaga sa kanya maaalis ang pagiging mahiyain since day one. Ito ay nabawasan lamang, ngunit siguro nga ay hindi na matatanggal sa kanya, gaya din ng sabi sa kanya ng kanyang papa. Ngunit kahit ganon ay pinipilit pa rin ni Kalingap Edu na taasan ang kanyang self-esteem dahil napakaganda naman talaga niya at dapat ay hindi siya nahihiya dahil wala siyang dapat ikahiya dahil mabait naman siya at napakaganda niya talagang bata.
Ikaw yan eh, maganda ka naman. Wala ka dapat ikahiya. Dapat, inaano yan, ipinagmamalaki.
<chuckles> Sus, ah, bubula na naman po kayo hanggang dito po.
Ipinagmamalaki. <laughs> Bakit di ka naniniwala sa akin?
<clears throat> Hmm.
Hmm, sige na, magpicture na lang tayong dalawa. Para di ka mahiya. Oh. Sige, halika dito. Halika dito. Halika.
Pambihira.
<laughs> Oo. Teka lang, magulo.
Ito pa. Pares tayo naka-blue ah. Hmm.
<clears throat>
Okay na? Ano pa? Ano pa?
<chuckles> Okey na po yun.
Ano pa? Ayoko na.
Nakakatuwa talaga si Kalingap Edu dahil kung gaano kamahiyain si Ate Veancy ay gano'n naman siya kalakas na mag-support sa kanya upang mag-step out sa kanyang comfort zone. Sana nga ay dumating ang araw na hindi na siya masyadong mahiyain dahil para naman daw ito sa kanya. Nakakatuwa dahil kahit ganoon ay inaalalay-alalayan siya ni Kalingap Edu dahil nahihiya nga siya na magpicture na mag-isa. Dahil doon ay napagpasyahan ni Kalingap Edu na magpicture na lamang silang dalawa. Nang sa ganon ay hindi siya masyadong mahiya at makakagawa pa sila ng mga bagong memories na talagang itatago nila habang buhay.
Tinitibok ng puso ko.
Ano sasabihin?
Thank you po. <chuckles>
Thank you po. Akin na po.
Okey na po.
Please. Hindi ka marunong makisuyo eh.
<chuckles> <chuckles> Akin na po please.
Dapat.
<chuckles>
Yan. Ayun na. Dito.
Mm.
Ganda. Grabe. Ay, sa lumabas ah.
Ganda, ano na po yung ano.
Nagpakita sa'yo. Iba talaga.
Mm.
Iba ka talaga oh.
Hmm.
Kanina, ang pangit niyang tingnan.
<chuckles> Hindi po yan mapangit kasi siya po si Magayon.
Magayon.
<chuckles>
Ikaw, sino ka?
Si Veancy po. <laughs>
Magayon. Magayon ka rin.
Hmm.
Hmm. Maganda. Ano?
Napaka-cute talaga nilang panoorin dahil nag-aagaw-agawan pa sila ng cellphone ni Veancy dahil ayaw nga itong ibigay sa kanya ni Kalingap Edu. Ngunit ito lamang ay isang biro at siguro gusto lamang nga mahawakan ni Kalingap Edu ang kamay ni Veancy. Kaya naman ayaw niya talagang ibigay ang cellphone. Nakakatuwa na dumating si Kalingap Edu sa kanyang buhay dahil natuturuan siya ni Kalingap Edu na mag-open up pa sa ibang tao at okay lamang na mag-open up sa ibang tao basta feel niya daw na safe siya at iingatan din naman siya ni Kalingap Edu. Kaya naman nakikita rin natin ang pagbabago sa ugali ni Veancy na unti-unti na siyang nag-open up at sana tuloy-tuloy na ito.
Na-erase mo na yung memories. Ito, dito na lang tayo bumawi. Bili na lang tayo dito ng mga konting pasalubong sa mga kapatid mo. Ah, tara.
Hmm.
Ayun, ang ganda.
Hmm? Tara, libre lang kita. <laughs> Sige. Oh, sige, anong gusto mo? Pili ka. Anong gusto mo, ano? Ano nga pala, asan yung binili ko sa'yo sa Palawan? Ha? Eto? Iba yata yan. Siya ba yan?
Hindi po.
Hmm? Dapat, meron din tayo dito. Tara, pili tayo. Ano bang bagay sa atin dito? Tara. Um, ano ba? Um, siguro ito na lang. Maliit lang. Pula. Malaki. Maliit.
Dahil nga ay pamilyar na si Kalingap Edu doon sa Albay at ilang beses na siya nakapunta ay alam niya na talaga ang mga bilihan dito. Kaya naman, pagkatapos sila mag-picture-picture ay inaya niya si Veancy na pumunta sa isang tindahan ng isang mga bracelets. Kaya naman napagpasyahan nila na bumili ng bagong bracelet dahil noong pumunta sila ng Palawan ay bumili sila ng couple bracelet na sinusuot nila palagi. Ngayon naman na may bago na silang napuntahan na lugar ay bumili na naman sila ng couple na bracelet, kaya naman kinilig ang mga manonood sa kanilang mga sweet moments. Sana nga ay mas marami pa silang mapuntahan at ma-explore na lugar. Kaya naman sana ipatuloy natin silang suportahan at mahalin si Veancy, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at Veancy. Hanggang sa muli. Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.